May mga pagkakataon na nahaharap ka sa maraming pagpipilian, at ang magagawa mo lang ay manalangin sa Diyos para sa patnubay. Lahat ay naghahangad na tahakin ang tamang landas sa buhay. Ang problema, gayunpaman, ay ano ang katiyakan na ang landas na iyong tinatahak ay kalooban ng Diyos para sa iyo. Totoo na, kadalasan, mahirap malaman ang kalooban ng Diyos sa ating paglalakbay. Ngunit kahit na hindi mo marinig ang Diyos na nagsasalita, ang ilang mga palatandaan ay nagpapahiwatig na sinasabi niya na ikaw ay nasa tamang landas. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang 7 nagngangalit na senyales na nangangahulugang sinasabi ng Diyos na nasa tamang landas ka at maaari kang magpatuloy. At saka, magdadasal ako kasama mo sa dulo, kaya panoorin mo hanggang dulo. Bago tayo magpatuloy, kung ito ang unang pagkakataon mong makapunta sa channel na ito, mangyaring pindutin ang subscribe button at i-on ang notification bell. Isipin ang paglalakbay sa ilang, hindi sigurado kung saan ka patungo, na walang ilaw, pagkain, o tubig. Sa paglipas ng mga oras, humihina ka, ngunit wala nang pag-asa na mailigtas. Bigla kang nakakita ng maliwanag na liwanag sa di kalayuan, parang kandilang kumikislap. Habang lumalapit ka sa liwanag, ito ay nagiging mas maliwanag at mas malinaw, at higit kailanman, ikaw ay kumbinsido na ikaw ay nasa tamang landas. Ito ay maihahalintulad sa kung ano ang mangyayari kapag pinangunahan ka ng Diyos. Maaaring hindi malinaw ang iyong landas, ngunit habang lumalapit ka sa Diyos, nagiging malinaw ang lahat at mas may katuturan. Kaya paano mo mapapatunayan na ang landas na iyong tinahak ay kalooban ng Diyos para sa iyong buhay? Isaiah 30:21, kung ikaw ay lumiko sa kanan o sa kaliwa, ang iyong mga tainga ay makakarinig ng isang tinig sa iyong likuran na nagsasabi, "Ito ang daan, lakaran mo." Narito ang 5 banayad ngunit nakasisilaw na mga palatandaan na magtitiyak sa iyo ng gabay ng Diyos. Numero 1. Makakaramdam ka ng kapayapaan at kasiyahan. Ang tunay na kapayapaan at kasiyahan ay nagmumula lamang sa pagkakilala sa Diyos at paglakad kasama niya. Madalas kang makatagpo ng mga taong nabubuhay sa isang buhay na natag bilang ang pinakamahusay na buhay, gayunpaman, wala silang kapayapaan. Siyempre, hindi naman sila nagkukulang sa mga pangangailangan sa buhay, gayunpaman, para silang tumatakbo sa isang walang patutunguhan na karera. Gayunpaman, bilang anak ng Diyos, makatitiyak kang tumatahak ka sa tamang landas kapag naramdaman mo ang matinding kapayapaan ng Diyos.
Alam mo ba kung bakit walang laman ang pakiramdam ng mga tao kahit na nakaipon na ng yaman? Ito ay dahil mas nababahala sila tungkol sa pagtakbo sa mga makamundong bagay na walang-walang hanggang halaga sa halip na hanapin yaong makapagbibigay ng kamangha-manghang lugar para sa kanila sa langit. Makinig, huwag magkamali, ang pagtatrabaho at pagsusumikap na magkasya ay hindi isang masamang bagay. Ngunit kapag iyon ang naging tanging prioridad mo, sa kalaunan ay pumapalit ito sa lugar ng Diyos sa iyong buhay, at iyon ay nagiging problema. Alam mo ba kung bakit? Ito ay dahil, kahit na ang lahat ng mga bagay na ito ay mabuti at kasiyasya, malalaman mong hindi sila nagdadala ng tunay na kasiyahan pagkatapos ng lahat. Patuloy kang magsusumikap para sa higit pa, at habang patuloy kang naghahangad ng higit pa, maiiwan kang walang laman at hindi nasisiyahan. Tandaan, ang buong tungkulin mo sa lupang ito ay paglingkuran ang Diyos at sundin ang kanyang mga utos. Sa sandaling ito ay hindi bahagi ng iyong agenda, kasiyahan at kapayapaan ay wala kahit saan malapit sa iyo, at bilang isang resulta, ang iyong walang layunin na paglalakbay ay nagpapatuloy. Minamahal, ang banal na kapayapaan ay hindi nakasalalay sa mga pangyayari o panlabas na salik na nakapaligid sa iyo. Ito ay isang malalim na pagtitiwala sa katapatan at kabutihan ng Diyos, na sa gitna ng lahat ng hindi kasiyasyang sitwasyon ng mundong ito, ang kapayapaang ito ay nananatiling isang palaging pinagmumulan ng kaaliwan at lakas. Kung ito ang iyong realidad, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay gumagalaw sa tamang direksyon at lumalakad ayon sa kalooban ng Diyos, at vice versa. Bilang dalawa, palagi kang makakatagpo ng katuparan sa iyong ginagawa, at ang iyong puso ay magiging bukas sa kalooban ng Diyos para sa iyong buhay. Ang tunay na katuparan bilang anak ng Diyos ay higit pa sa kaligayahan at kasiyahan. Ito ay isang malalim na nakaugat na pakiramdam ng kasiyahan at layunin na nagmumula sa pag-alam sa iyong pagkakakilanlan kay Kristo. Hindi ito nakadepende sa temporal o pansamantalang damdamin, sa halip, ito ay nakasalalay sa iyong pundasyon ng pananampalataya. Alam mo na ang hangarin ng puso ng iyong Ama sa langit ay umunlad at nasa mabuting kalusugan. Kaya naman lagi niyang tinitiyak na masisiyahan ka sa masagana at mabungang sandali ng buhay. Gayunpaman, laging tandaan na hinding-hindi ka tunay na matutupad sa labas ni Kristo. Sa sandaling magsimula kang magtrabaho ng naaayon sa kalooban ng Diyos para sa iyong buhay, palagi mong madarama ang katuparan sa landas na pinili mong tahakin.
Ang ganitong pakiramdam ay hindi nakasalalay sa panlabas na mga kadahilanan. Sinasabi ng Romans 12:2, huwag kang umayon sa pattern ng mundong ito, kundi magbago ka sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong isip. Pagkatapos ay masusubok mo at maaprubahan kung ano ang kalooban ng Diyos, ang kanyang mabuti, kasiyasya, at perpektong kalooban. Malinaw na sinasabi ng kasulatang ito na ang pagsasakatuparan ng kalooban ng Diyos ang tanging paraan kung saan maaaring magbago ang iyong isip. At kailangan mong malaman na ang pagbabagong ito ay hindi maaaring mangyari kung nasa maling landas ka. Bakit naman? Dahil hindi maaaring ikompromiso ng Diyos ang kanyang mga pamantayan para sa anuman o sinuman. Nakasumpong ng katuparan si Apostol Pablo sa bagong pagbabago ng kanyang buhay pagkatapos niyang magbalik loob patungo sa Damasco. Gaano ito katotoo? Makinig, naglaan ka na ba ng oras upang pag-aralan kung gaano katagal siya nanatili sa bilangguan? Kung babasahin mo ang Biblia ng may pag-unawa, malalaman mo na, sa lahat ng mga disipulo at apostol, si Pablo ay higit na nagdusa para sa layunin ng Ebanghelyo, at sa lahat ng iyon, hindi siya lumingon. Ipinapakita nito kung gaano katugon ang kanyang buhay. Sasabihin ng isa na hindi ito katumbas ng halaga dahil sa pag-uusig, ngunit handa siyang pumunta sa anumang haba para sa Ebanghelyo. Numero ng 3. Ang banal na paglalaan, mga bukas na pinto, at mga pagkakataon ay lalabas. Sinasabi sa Mateo 6 oras 26 minuto, tingnan niyo ang mga ibon sa himpapawid, hindi sila naghahasik o maani o nag-imbak sa mga kamalig, gayunpaman pinapakain sila ng inyong Ama sa langit. Hindi ba kayo higit na mahalaga kaysa kanila? Tinitiyak ng banal na kasulatang ito na hanggat nasa tamang landas ka, palagi kang lalangoy ng sagana. Walang paraan na mamumuhay ka ayon sa kalooban ng Diyos at pumikit siya sa iyong mga pangangailangan. Inamin ng salmista na hindi pa niya nakita ang taong matuwid na pinabayaan o ang kanyang mga anak na namamalimos ng tinapay. Hindi ka maaaring maglingkod sa Diyos ng masigasig, na sumusunod sa tamang landas, at hahayaan ka niyang malunod sa kahirapan. Isipin na gumamit ka ng mga tagapaglinis upang maglinis ng iyong bahay, at hindi ka nagbibigay ng mga materyales na kailangan para sa paglilinis. Ano sa tingin mo ang mangyayari? Ngayon, sa sandaling magsimula kang magtamasa ng masaganang panustos ng iyong mga pangangailangan at lahat ng mga kinakailangang bagay na kinakailangan upang magpatuloy sa iyong paglalakbay, iyon ay nagpapahiwatig na sinasabi ng Diyos na ikaw ay nasa tamang landas. Kapag binuksan ng Diyos ang mga pintong iyon para sa iyo, ang ibig sabihin lang nito ay gusto niyang gawing mas madali ang mga bagay-bagay at bigyang daan ang paraan para matupad mo ang kanyang layunin para sa iyong buhay.
Kapag lumitaw ang mga pagkakataon at mapagkukunang iyon mula sa mga lugar na hindi mo akalain na darating sila, huwag mong tingnan ito bilang isang pagkakataon o swerte. Kapag nasa tabi mo ang Diyos, ang iyong paglalakbay sa landas na iyon ay hindi gaanong nakakastress. Ang mga ito ay maaaring sa anyo ng pinansyal na probisyon, karunungan, o kahit na kaloob ng mga tao. Numero 4. Mas lalapit ka sa Diyos. Bilang isang anak ng Diyos, dapat mong laging tiyakin na ang iyong mga pagpili at desisyon sa buhay, mula sa pinakamahalaga hanggang sa hindi gaanong mahalaga, ay maglalapit sa iyo sa Diyos. Laging ninanais ni Apostol Pablo na mas makilala ang Diyos, at hindi siya kailanman nasisiyahan sa kanyang lapit sa Diyos, sa kabila ng kanyang espiritualidad. Huminto sandali at tanungin ang iyong sarili, gaano kalapit ang aking kaugnayan sa Diyos, at anong mga pagsisikap ang ginawa ko upang mas mapalapit sa Kanya? Ang iyong tugon sa mga tanong na ito ay magsasabi kung ikaw ay nasa tamang landas. Minamahal, dapat ay sinadya mo ang iyong mga pagpipilian. Laging tiyakin na ang landas na iyong tatahakin ay magpapalalim sa iyong relasyon sa Diyos. Kaya paano ka makatitiyak na lumalaki ang iyong relasyon? Ang sagot ay simple, sa pamamagitan ng taimtim na panalangin at pag-aaral ng salita ng Diyos. Alam mo kung mayroon kang tatlong kaibigan, at sa tatlong ito, palagi mong nakikita ang iyong sarili sa piling ng isa, makikita mo na mas malalaman mo ang isa kaysa sa iyong dalawa. Sa esensya, ano ang ibig sabihin nito? Kapag palagi kang nakikipag-usap sa Diyos, mas makikilala mo siya. Bakit naman? Dahil mas madalas mong marinig mula sa Kanya. Ang parehong bagay ay naangkop sa salita ng Diyos. Ang salitang ito ay ang pag-isip ng Diyos, at sa sandaling napag-alaman mo ito, magiging mas madali para sa iyo na malaman kung ano ang kanyang nais at isakatuparan ang kanyang kalooban. Kamangmangan na malaman kung ano ang inaasahan ng iyong Ama sa langit sa iyo, ngunit piliing gawin ang kabaligtaran. Ipinapakita nito na wala kang pakialam sa presensya ng gabay ng Diyos sa iyong mga gawain, at sa puntong ito, tatabi ang Diyos at iwan ka sa iyong mga pagpili. Ang isa pang senyales na sinasabi ng Diyos na nasa tamang landas ka ay hahayaan niya ang mga pagsubok at pagsubok na dumating sa iyo upang palakasin ang iyong pananampalataya sa Kanya. Nakikita ng maraming Kristiyano ang mga pagsubok bilang pagpaparusa sa kanila ng Diyos para sa mga maling bagay na ginawa nila sa nakaraan, ngunit ngayon, dapat mong maunawaan na ang dahilan ng Diyos ay malayo doon. Napanood mo na ba kung saan dinadalisay ang ginto? Hindi kumpleto ang proseso ng purification na yon kung ang ginto ay hindi dumaan sa matinding init. Sa puntong ito, hindi lamang ito kumikinang ng mas maliwanag, ito rin ay nagiging mas malakas. Ito ang parehong epekto ng mga pagsubok at tukso sa isang mananampalataya.
Kapag nakita mo ang iyong sarili sa isang napakalinaw na landas na walang mga paghihirap o pagsubok, kailangan mong i-cross-check ang landas na iyon. Hindi nakakagulat na inilarawan ng Biblia ang landas patungo sa langit bilang napakakitid na may mga balakid sa daan, at ang sa impyerno bilang napakalawak at malaya. Upang patunayan ito, sinasabi ng Roma 1 oras 12 minuto negatibo 4, isipin niyong isang purong kagalakan, mga kapatid, sa tuwing kayo'y napapaharap sa iba't ibang uri ng pagsubok, sapagkat alam niyo na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiyaga. Maaari kang maging mature at kumpleto, walang kulang. Nakikita mo na ba ngayon na ang mga pagsubok at tukso ay hindi para sirain ka? Sa bawat pagsubok na iyong kinakaharap, ang Diyos ay naglaan na ng paraan ng pagtakas para sa iyo. Gayunpaman, isang bagay ang matukso at madaig, at isa pa ang mahulog sa tuksong iyon. Kapag ang una ay ang kaso, ang iyong pananampalataya sa Diyos ay tumatagal ng isang mas mataas na antas. Naway ang huli ay hindi kailanman maging iyong kwento. Ang pagsubok at paghihirap ni Joseph ay nagpalakas sa kanyang pananampalataya sa Diyos, at natuto siyang kumapit sa Diyos sa bawat sitwasyon sa buhay. Numero 5. Ikaw ay ligtas at protektado. Kapag talagang tinatahak mo ang tamang landas, itatatag ng Diyos ang iyong mga hakbang at patuloy kang dadalhin kahit ilang beses kang mahulog. Ang salmista ay gumawa ng isang malalim na pag-amin ng proteksyon ng Diyos sa awit 37, 23 tandang bawas 24, na nagsasabi, "Pinatatag ng Panginoon ang mga hakbang ng nalulugod sa Kanya. Bagaman siya'y matisod, hindi siya mabubuwal sapagkat inaalalayan siya ng Panginoon. Ang kamay niya." Sa puntong ito, maaaring nagtataka ka kung bakit kailangan mo pang matisod o mahulog habang nasa tamang landas. Makinig, ang dyablo ay hindi kailanman upo at papayagan kang maayos na sumakay, lagi siyang puyat at aktibo. Kaya nga sinasabi ng Biblia na kumikilos siya tungkol sa paghahanap kung sino ang lalamunin. Kaya, habang nakatutok ka sa pag-abot sa iyong destinasyon, gumagawa siya ng mga lubak para mabangga ka. Ngunit hindi papayag ang Diyos na mangyari ito. Sa sandaling madapa ka, itataas ka ng Diyos. Tandaan, kasama mo siya sa landas na iyon, at dahil nakikita niya ang hindi mo nakikita, nasa mas mabuting posisyon siya para gabayan ka kung saan at saan hindi pupunta. Tandaan, sinasabi ng Biblia, kahit na lumakad ka sa apoy, hindi ka masusunog. Ito ang malalim na katiyakan na mayroon ka sa Diyos. Nangangahulugan ito na may mga pagkakataon na mahaharap ka sa mga sitwasyon na maaaring ubusin ka, ngunit ililigtas ka ng Diyos. Gaano man karami ang iyong mga paghihirap, hangga't nananatili kang matatag sa pagtahak sa tamang landas, ililigtas ka ng Panginoon mula sa lahat ng ito.
Pahintulutan akong ipaalala sa iyo ang tungkol kay Daniel habang siya ay nasa ibang lupain. Siyempre pa, kahit noon pa man, kilala na siya sa kanyang pag-ibig sa Diyos at dedikasyon sa paggawa ng tama. Ito ay hindi kailanman nag-abala sa kanya kung ang kanyang buhay ay nasa panganib, ang tanging inaalala niya ay ang pagsunod sa landas na nais ng Diyos sa kanya. At saan siya dinala nito? Sa yungib ng leon. Naaalala mo ba ang nangyari sa yungib ng leon? Itinikom ng Diyos ang mga bibig ng nagugutom na mga leon, na kahit na noong iniharap si Daniel sa kanila, hindi nila siya kayang ubusin. Anong uri ng supernatural na interbensyon? Walang taong makapagpaliwanag nito. Ito ay hindi tulad ng siya ay hindi kaakit-akit bilang isang pagkain. Ipinakikita lamang nito ang haba na kayang gawin ng Diyos para protektahan ang kanyang sarili. Kung ikaw ang nasa katayuan ni Daniel, pagkatapos ng ganoong uri ng karanasan, hahayaan mo ba ang anumang bagay na makapagpapahina sa iyo o humiwalay sa landas na itinakda ng Diyos sa harap mo na sundan? Dapat ay hindi ang sagot mo. Pinakamamahal na kaibigan, ito at marami pang iba ay mga palatandaan na makakatagpo mo na nagpapatunay na sinasabi ng Diyos na nasa tamang landas ka. Ang mga palatandaang ito ay maaaring hindi dumating ng sabay-sabay, ngunit ang bawat isa sa kanila ay natatangi sa bawat oras. At ang iyong kakayahang makilala ang mga ito ay makakatulong sa iyo ng mas mabilis na makakilos at makarating sa iyong itinakda ng Diyos na patutunguhan. Anuman ang iyong harapin, makatitiyak ka na hanggat nasa tamang landas ka, hinahawakan ng Diyos ang iyong kamay upang matiyak na hindi ka mahuhulog sa tabi ng daan. Tandaan na ang gabay na dala mo sa isang paglalakbay ay tutukuyin kung susundin mo ang tamang ruta. Hindi ka makakasunod sa maling mapa at makarating sa tamang destinasyon. Kung mali ang iyong mapa, tiyak na magiging walang kabuluhan ang iyong paglalakbay. Sa kasong ito, ang Diyos ang pinakamahusay na gabay na maaari mong makuha anumang oras at araw. Ngunit kung magpasya kang magtiwala sa iyong karunungan, ikaw ang may kasalanan sa iyong sarili. Kaya, nasa tamang landas ka ba? Kung ang sagot mo ay hindi, dapat mong sundan ang iyong mga hakbang at humingi ng patnubay sa Panginoon. Manalangin tayo. Mahal na Panginoon, nagpapasalamat ako sa regalo ng buhay at pagkakataon na makita ang araw na tulad nito. Nagpapasalamat ako sa iyong biyaya sa aking buhay at sa aking pamilya. Salamat, Ama, sa lahat ng ginawa mo para sa akin noong mga nakaraang panahon, sa mga ginagawa mo, at sa mga gagawin mo. Purihin ang iyong pangalan magpakailanman. Maawaing Ama, hinihiling ko na patawarin mo ako sa mga kasalanang nagawa ko ng sinasadya at hindi ko namamalayan.
Sinasabi ng iyong salita na ang panalangin ng isang makasalanan ay kasuklam-suklam sa iyo. Mangyaring, Panginoon, maawa ka sa akin at gawin akong karapat-dapat na tumanggap mula sa iyo sa araw na ito. Huwag kang magbingi-bingihan sa aking mga daing. Salamat, Panginoon, sa iyong pagpapatawad. Panginoon, hinihiling ko na gabayan mo ako sa bawat landas ng aking buhay. Tulungan akong malaman ang tamang landas na hahantong sa aking tagumpay at ang isa na hahantong sa pagkawasak. Tiniyak mo sa akin na ang iyong mga plano para sa akin ay mabuti at hindi masama, upang matiyak na mayroon akong isang mahusay at ganap na buhay. Mangyaring tulungan akong huwag lumihis sa landas. Panginoon, nais kong magtrabaho kasama ka tulad ng ginawa ni Enoch. Gusto kitang makilala gaya ng ginawa ni Paul. Ama sa langit, kailangan kong lumalim ang aking relasyon sa iyo. Kinikilala ko na ang aking buong tungkulin ay paglingkuran at sambahin ka. Mangyaring alisin ang anumang makahahadlang sa akin sa paggawa ng iyong kalooban. Kahit na binigyan mo ako ng kalayaang pumili kung aling daan ang gusto kong sundin, kailangan ko pa rin ang iyong kamay upang hawakan ang aking munting kamay. Hawakan mo ako at ituro sa akin kung saan pupunta. Ano man ang magiging hadlang sa pagtupad ng tadhana, mangyaring alisin ito. Ano man ang mga hamon o distractions na kinakaharap ko ngayon at ang mga haharapin ko sa hinaharap, mangyaring tulungan akong malampasan ang mga ito. Ikaw lang ang nakakaalam kung ano ang makakabuti para sa akin. Tulungan akong makakita sa iyong lens. Gusto kong makita ang mga bagay sa paraang nakikita mo sila, iyon lang ang paraan para magawa ko ang mga tamang bagay. Naway hindi ako maging biktima ng mga pakana ng dyablo. Panginoon, sa lahat ng oras, tulungan mo akong maging matagumpay sa pamamagitan mo, aking Ama at Diyos, mangyaring pukawin ang pagkagutom para sa iyong salita sa aking buhay, ang uri ng pagkagutom na mayroon si Apostol Pablo, na hindi siya nasisiyahan sa kanyang antas ng espiritualidad. Palakasin mo sana ang aking pananampalataya na maging katulad ng kay Amang Abraham. Tulungan mo akong huwag mawala ang aking tiwala at pananalig sa iyo, anuman ang sitwasyon na aking kinaharap. Ang tamang landas upang ang iyong pangalan ay luwalhatiin sa aking buhay, at sa pagtatapos ng aking paglalakbay dito sa lupa, ako ay matatagpuan na karapat-dapat na magsaya kasama mo sa kaluwalhatian. Salamat, makapangyarihang manunubos, sa pagsagot sa aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus ako ay nananalangin. Amen. Binabati kita at maligayang pagdating sa isang bagong bukang liwayway. Kung ang video na ito ay nagbigay inspirasyon sa iyo, mangyaring pindutin ang like button, magkomento, at mag-subscribe. At narito ang isa pang magpapalaki sa iyong espiritualidad sa Diyos.